Magandang gabi po sa inyo, guys. Nagawa ko lang ng video na to dahil may gusto lang akong ipaalam sa mundo. Alam nyo guys, mahirap lang ako. Mahirap lang kami. Wala kaming sariling bahay. Nangungupahan lang kami. Security guard po ako, tapos may tatlo naman po akong anak. Gusto ko lang kasi, naguguluhan na kasi ako eh. Hindi ko alam kung ano dapat kong gawin, kung sino pwede kong lapitan. Dahil may anak itong landlord namin na sobra, napakayabang. Napakayabang po. Nung time na nalasing siya, wala ako sa bahay, naka-duty ako. Kumatok siya sa bahay namin. At pagbukas ng asawa ko ng pinto, hinarapan niya ng punyal. May inilabas siyang punyal. Nananakot siya. Although, alam ko may mali din kami. Kasi, ganito yan. Alam niyo naman siguro, hindi kaila sa inyo na bilang isang security guard, maliit lang yun sa akin. Tapos, may tatlo pa akong anak. Yung asawa ko naman may trabaho pero bago pa lang siya sa trabaho, isang buwan pa lang. Nadidelayed kami, na-delayed kami ng sabihin na natin isang buwan. Kasi mayroon pa naman kaming advance sa kanila eh. May advance kaming 3K. May advance pa kaming 3K sa kanila. Ngayon, may balanse kaming 3,000. Hindi naman yun renta ng bahay lahat kasi kasama dun yung bayarin ng kuryente. O, nandun ako, alam ko. Bilang may-ari ng bahay, karapatan nilang maningil. Pero bilang tao, nangungupahan, karapatan din namin sanang humingi ng panahon para makabayad dahil talagang mahirap nga, lalo na't kakaumpisa pa lang ng asawa ko. Siyempre kumakain din kami araw-araw. Ang hindi ko lang matanggap, nung time na naniningil sila, wala kami nun eh. Wala pa kaming pera dahil wala pang sahod.
Kung ano-ano sinasabi nitong may-ari, itong anak ng may-ari na kesyo nung nalasing siya, kinausap niya, pinatawag niya asawa ko, kinausap niya, pinagbantaan niya. Dapat ba na magbanta siya? Sinabi niya na kesyo gago daw siya dun sa barangay nila, kilala siya ng mga kapitbahay na ganyan daw siya. Namamaril daw siya, nananaksak. Kailangan ba niya sabihin yung ganun? Sa tingin niyo guys, kailangan ba niya sabihin yung ganun? Kailangan mo ba ipagyabang na ikaw ay namamaril? Tapos, wala ako sa bahay, nasa duty ako kasi panggabi ako palagi. And then sa araw yung misis ko yung nagtatrabaho. Kakatukin mo, lasing ka, kakatukin mo yung asawa ko, tapos sasabihin mo, papakita mo yung kutsilyo sa kanya. Anong ano mo dun? Anong gusto mong sabihin, Brad? Hindi ko na babanggitin yung pangalan. Kahit papano, nirerespeto pa rin kita eh. Pero, alam niyo po, bakit ganyan yung mga tao? Bakit ganyan sila? Ba't ganyan ang turing nyo sa amin mahihirap? Kayo, maswerte nga kayo eh. Dahil may mga sarili kayong bahay, may mga sarili kayong lupa. Hindi po naman namin sinabing hindi namin kayo babayaran eh. Hindi naman namin sinabing hindi namin kayo babayaran. Nakikiusap lang kami ng panahon pa sana. Dahil alam nyo naman, alam nyo nung pinipilit nyo ang maningil nun, sa totoo lang, wala pang sahod, wala pa kaming ano. Instead na hindi na sana ako maglo-loan sa agency namin, nakapag-loan pa ako, kaya yan tuloy binubuno ko na naman. Bayaran, ayoko na sanang umutang eh ng loan kasi kahit papano may tubo eh. Nahihirapan ako sa paghuhulog eh. Pero dahil dun sa ginawa mong pagbabanta na sinabihan mo yung asawa ko, kinausap mo, hiniya mo siya sa harap ng mga barkada mong putang ina ka. Nag-iinuman kayo ng mga barkada mo, pinahiya mo yung asawa ko sa harap nila, sinabihan mo na kesyo namamaril ka, kesyo nananaksak ka. At pag sinabi mo na umalis kayo, ora mismo aalis kayo dahil pag hindi, ano?
Alam ko, kung hindi ako nagkakamali, Brad, sa mga nagpapaupa ng bahay, alam ko, kung hindi ako nagkakamali sa batas, kailangan within 3 months, pag hindi nakapagbayad, dun pa lang kayo pwede magpaalis. Pero sa tutuusin, kung susumahin mo yung 7,000, may advance pa kaming 3,000, 4,000 na natitira doon. Tapos, yun, hindi naman buong bayad lahat ng bahay yun eh. Kaya naging ano yun dahil sa kuryente. Dahil walang sariling kontador yung bahay ninyo, submeter lang yun, kaya sa inyo binabayaran yung kuryente namin. Ito pa. Ang gamit lang namin electric fan, washing machine at saka rice cooker. Wala kaming ref, wala kaming TV. Pero ang mga bill ng kuryente namin umaabot minsan mahigit 1,000 sa isang buwan. Tapos pag naniningil kayo, sulat kamay na nga lang yung binibigay ninyo. Hindi nyo nga pinapakita yung mismong resibo eh. Yung resibo mismo ng ano eh, na galing talaga sa ano eh, sa SPLAP ko eh. Tapos ganyan. Tapos wala din kayong resibo ng bahay. Sa totoo lang, baka nga walang permit, wala kayong permit eh sa pagpapaupa ninyo eh. Tapos ganyan kayo kung makapag ano ng tao. Guys, sana maintindihan niyo ako kung bakit ko ginagawa to. Kasi sa totoo lang, gusto kong humingi ng tulong sa mga taong pwedeng makatulong sa akin. Pero hindi ko alam kung paano. Kasi mahirap, mahirap kontakin yung mga tao eh. Na lalo na pag mga sikat, yung mga tulad nila Sir Raffy, hindi mo basta-basta makukontak yan, kailangan pupuntahan mo pa dun. Eh, wala naman akong kakayang pumunta pa dun sa ano nila dahil ano, yun, dahil sa walang budget, yung kinikita naman araw-araw, sakto lang ano, pangkain, tatlo yung binubuhay ko, maliliit pa. Sinisikap naman po namin, sir. Sinisikap naman namin. Yung utang namin, hindi naman namin yan nakakalimutan eh. Kaso, anong magagawa namin dahil talagang gipit nga ngayon eh. Lalo na nung time na wala pang trabaho yung misis ko, syempre nabaon din ako sa utang. Ngayon, nagkatrabaho siya, isang buwan pa lang siya. Hindi pa kami nakaka-recover tapos ganyan. Buti sana kung consistent na 3 months, hindi kami talaga nagbibigay sa inyo. Pwede nyo kaming ganyanin, pero Brad, okay lang sana kung sabihin mo palayasin mo kami, pero yung magbabanta ka tapos ipapakita mo yung punyal mo sa asawa ko nang wala ako. Eh kung gawin ko rin kaya yan, halimbawa, ikaw yung nasa sitwasyon ko.
Na wala ka, katukin ko yung asawa mo, tapos ganyan, lasing pa ako, ganyanin ko rin. Ano kayang mararamdaman mo, Brad? Nakakalalaki ka eh. Alam mo kung hindi mo lang lugar yan, ewan ko na lang eh. Lugar mo kasi, kaya matapang ka eh. Bahay nyo yan, nakikitira lang kami, nangungupahan lang kami. Kaya gusto mong gawin ang gusto mong gawin. Nagtanong yung asawa ko sa barangay. Oo, totoo nga. Totoo nga yung mga sinasabi mo, sabi sa barangay. Nagpapaputok ka nga raw talaga ng baril. Kaso hindi ka raw sinusuway ng mga magulang mo dahil pag sinuway ka raw nila, mas lalo mo na raw sinisigihan. Mas lalo ka raw sumisigi pag sinusuway ka. Ngayon, sana sa mga makapapanood nitong video na to, sana pakishare nyo po ah. Pakishare nyo po ito sa mga karapat-dapat na tao para maimbestigahan to eh. Mayabang to eh. Para maimbestigahan to kung may lisensya ba yung baril niya na ginagamit niya, pinagyayabang niya, pati yung kutsilyo niya. May picture ako ng kutsilyo kasi nung pinakita niya sa asawa ko yun, ang ginawa ng asawa ko, kumalmado lang daw po yung asawa ko. Tapos tinanong niya, "Bakit may dala kang ganyan?" sabi ng asawa ko sa kanya. Ngayon, ngumiti lang daw siya. Tapos, "Oh, ito, kunin mo to." Binigay daw sa asawa ko. Kaya nung inaabot sa asawa ko ang kutsilyo, inagaw kagad ng asawa ko kasi baka magbago pa yung isip. Kinuha na kagad ng asawa ko, saka sinara yung pinto bigla. Tapos tinago ng asawa ko yun. Ngayon, nakiusap yung nanay nito sa asawa ko na kung maaari ibalik daw yung kutsilyo sa asawa ko. At kung maaari daw, wag na lang daw ipakita sa akin ng asawa ko yung kutsilyo. Ngayon, yung hindi nila alam, siyempre, bago binalik ng asawa ko yun, pinakita sa akin ng asawa ko yung kutsilyo, pinicturan ko yun eh, yung punyal. May mga logo pa nga, ewan ko kung anong logo yun eh. Yung nasa punyal eh. Anong gusto mo ipagmamalaki mo na miyembro ka ng ganyan, ganyan, kaya pinakita mo yun? Brad, hindi ako natatakot dahil wala akong kasalanan sa'yo. Wala akong personal na kasalanan sa'yo. Hindi kita inagrabyado, hindi ko inano yung pamilya ninyo. Kung nagugutom man kami, kahit Milo lang ang inuulam ng mga anak ko, <laughs> puta, hindi ako nanghihingi sa inyo. Kaya hindi mo dapat gawin yan. Pero pag once na nakanti mo yung pamilya ko, ha? Baka magdilim paningin ko. Baka pumuslit ako dito, dalang baril, babariling kita. Hindi ako magpapaputok ng ginagawa mo na papagyabang mo, magpapaputok ka diyan. Hindi, didiretsuhin ko sa'yo.
Hindi ko babanggitin ang pangalan mo dito, pero pag ito nakarating sa nakatataas at tanungin ako, ituturo talaga kita. Sasabihin ko kung sino ka para maimbestigan yung kayabangan mo, Brad. Tapos sasabihin mo, bansot ako. Hoy, hiyang-hiya naman ako sa itsura mo. Mukha kang mongoloid. Bansot? Sabihin mo ng 5'4" ang height ko. Natural lang yan sa height ng Pilipino, Brad. Tapos, pero wala na ako sa isyong ganun. Ang ayoko lang na ginawa mo yung ganyan. Bakit mo gagawin sa pamilya ko yan? Ha? Oh, dalawang butas lang kasi yung pinapaupahan nila eh. Dalawang butas lang. Kaya, kahit alam kong walang permit yan, panigurado wala silang permit eh. Pero hindi ko alam kung inaalaw ba ng ano yan, BIR kasi yung ganyan eh, kapag dalawang butas lang. Hindi, kahit sabihin mong gwardiya ako dito sa BIR, hindi man ako ano, hindi ako nagsusumbong, hindi, kasi wala akong kakayahan. Kahit dito ako nagtratrabaho, hindi man ako papansinin ng mga nagtratrabaho dito eh. Dahil wala ako. I am nobody. Wala ako eh. Hindi ako ano, ganun talaga. Reality, real talk yan dito sa mundo natin. Real talk, unfair ang mundo natin. Kapag wala kang papel, wala kang kalidad, hindi ka kilala ng tao, wala kang ano. Kaya sana po kung sino man ang nakakapanood nitong video na to, sana i-share nyo at makarating sa nakatataas sa pwedeng umimbestiga dito sa taong to kasi napakayabang eh. Oo, nagtanong po, kinonfirm po ng asawa ko sa barangay kung totoo po ba yung mga sinasabi niya, pinagyabang niya sa asawa ko. Nakaharap, nagiinuman sila, nandiyan sa lamesa yung mga barkada niya. Ginanon niya, kinausap niya ng ganon yung asawa ko. Parang tinatakot niya po yung asawa ko. Na kapag hindi, parang ang ibig niya sabihin, pag hindi kami nagbayad, eh ganun, babarilin kami, papatayin kami, ano, ano. Kasi alam ko ang tao kapag talagang papatayin, hindi na yan magsasalita eh. Pero nayabangan talaga, mayabang na ako eh, pero mas mayabang to eh. Sasabihin mo sa asawa ng isang tao, babae pa naman. Pero pag nandyan naman ako, hindi mo naman sinasabi yan. Pero ito, Alam mo, Brad, pasalamat ka na lang. Pasalamat ka na lang, Brad, dahil may mga magulang ka na nagpalaki sa'yo. May mga magulang ka na nagsakripisyo, nakabili ng mga tulad ng ari-arian na meron kayo na wala kami. Pasalamat ka. Kasi ako, wala akong magulang na talagang masasabing magulang na pwedeng malapitan. Gaya mo. Magulang na may sariling bahay, gaya mo, na dyan ka nakatira. Pasalamat ka lang talaga. Pero sana maintindihan mo rin yung sitwasyon namin bilang tao. Hirap kami eh. Okay lang sana kung talagang hindi kami nagbabayad sa inyo. Pag meron nga eh, kahit wala na nga kami makain eh, binibigay na namin sa inyo eh. Para lang ganyan eh. Kaso talagang tulad niyan, nag-loan ako, 5,000. Binigay lang sa inyo. Oh. Tapos, ilang araw lang yata lumipas, meron na naman. 4,000 mahigit na naman yung dumagdag. Tapos, oh, nandun na ako. Siyempre talagang ganyan, nangungupahan kami, wala kami sariling bahay. Pero sana, pakiusap naman. Yung, kung pwede sana, yung konting unawa lang naman. Alam niyo naman yun eh. Kapag meron naman kami, nag-aabot naman kami. Hindi naman kami talagang ano eh. Kaya sana makarating to talaga sa nakatataas. Para makita natin yung yabang mo kung may lisensya ba yung baril mo na pinapaputok mo. Kasi kinonfirm ng asawa ko sa ano yan, sa barangay ninyo diyan. Totoo daw, totoo daw na noon ang dami mo ng reklamo, mga kapitbahay mo nagreklamo na rin sa'yo sa barangay. Talagang pag nalalasing ka, nagwawala ka, pinapakita mong siga ka, nagpapaputok ka ng baril. Pero tignan natin. Kaya kung sino man po sa inyo, yung mga concerned citizen dyan na nakaka-relate po sa akin or nakakaintindi po sa gusto kong ipahiwatig, sana po matulungan niyo ako. Maraming salamat po.